Hello, hello, good morning. Today, magluluto tayo ng sinigang na salmon head na may kasamang hipon. Ito yung mga ingredients. Yan, salmon head, tomato, onion, ginger, ayan yung shrimp. Meron tayong talong, okra, siling pansigang, mustasa, at saka yung pechay, bagyo. Saka lalagyan natin ng, syempre, yung miso para masarap. Lalagyan din natin ng kunting paminta at saka asin. Yan yung mga ingredients na lulutuin natin na sinigang na salmon head. Ang ginagawa ko, kailangan kong iyubin muna para maalis yung dugo-dugo, yung salmon head. Yan. Siguro iyubin ko lang siya ng mga fifteen minutes. Ayan. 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 Tapos, ilalagay natin sa oven. Yan. Yung salmon head natin. Okay, so, i-oven lang natin na mga fifteen or ten to fifteen minutes para maalis lang yung dugo. Ayan. Yan. Yung salmon head natin. Okay, sarado natin. Antayin natin ng fifteen minutes. Yan. Okay, dito sa kawali, itong ano yan, paglulutuan ko, ilalagay ko na dito yung mga kamatis, luya, at saka sibuyas. Antayin natin kumulo, at saka antayin natin yung salmon. Tapos, lalagyan natin ng miso. Mga dalawang kutsara siguro. At dalawang sukat. Ito yung ginamit ko ngay kutsarita. Yan. Yan. Lagyan natin ng miso. Antayin natin na kumulo. Yan. Bago natin ilagay yung salmon head, shrimp, saka yung mga iba pang ingredient. Lagyan din natin ng asin. Kunti lang kasi medyo maalat na yung miso. Ayan. Antayin natin kumulo. So, takpan natin habang pinapakulan natin, inantay naman natin yung salmon head na nilagay natin sa oven. Ayan, takpan muna natin. And after fifteen minutes na nilagay ko sa oven, ayan, ayan na yung outcome niya. Diba? Naalis na yung pink-pink niya. Ito ang style ko magluto ng sinabawan na salmon head para hindi siya malansa. Ayan.
Yan. Tapos, habang pinapakulaan ko itong sabaw, antayin lang natin na kumulo. Yan yung nilagay kong luya, kamatis, sibuyas, nilagyan ko rin ng asin at kunting paminta. Ayan, antayin natin kumulo bago natin ilagay yung salmon head, saka yung hipon, saka yung mga gulay. Ayan, antayin natin. Tapos luto na. Ito yung pananghalian. Okay, ayan, kumukulo na yung sabaw natin. Ilagay muna natin yung gulay. Yan. Pakuluan muna natin na mga isang minuto. Yan. Bago natin ilagay yung salmon at saka yung shrimp. Yan ang sinigang sa miso. Yan. Ito yung salmon head at saka yung shrimp. Ito yung sinigang sa miso. Ayan. Pakuluan muna natin yung gulay. Takpan muna natin. Ayan. Bago natin ilagay yung salmon head at saka yung shrimp. Ayan, kumukulo na. Ilagay na natin yung salmon head. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Yan yung salmon head natin. Sinigang sa miso. Sarap niyan. Yan. Tapos ilagay natin yung hipon. Yan. Mm-hmm. Ayan. Okay, takpan muna natin. Ayan. Antayin. Okay, after ten minutes, lagyan tingnan natin. Eto na yung sinigang na ulo ng salmon. May kasamang shrimp. Ayan. Ayan. May timpla na ito. Mm-hmm. Masarap, masarap. Ayan. Natin. Mm-hmm.
Salmon. Yan yung salmon. Ulo ng salmon. Yan, malapit nang maluto. Ilalagay na natin mamaya yung gulay, yung pechay at saka yung mustasa. Yan, yung ulo ng salmon. Sarap. Yum, yum, yum. Okay, ayan, luto na. Ilagay na natin yung tamarind soup. Yan. Ilagay na natin. Sarap. Ito na yung ulam natin ngayon, pananghalian. Yan. Yan. Sinigang sa miso.
Nakasulat sa kanyang bayarin sa kuryente.
Yan.
Ang importante sa kanya, magkano at kailan dapat bayaran ang bill.
Ayan. Yan na, luto na yung sinigang natin sa miso. Ulo ng salmon at hipon. Ayan. Patayin na natin. Yan. Sarap. Sarap ang ulam namin. Yan. Tignan natin kung ano yung timpla. Mm-hmm. Ang sarap.